Uh, magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan, uh, mga kapitbahay, mga uh, lahat ng gumagamit ng uh, washing. Ito ay uh, ipaaabot ko sa inyo kung ano ang mga uh, magagandang klase ng belt ng inyong mga washing. Ito, uh, sasabihin ko sa inyo, ilang ano lang to, ilang labahan lang to, dalawa lang. Dalawang labahan lang ito. Oh, tingnan nyo. Pakita ko na sa inyo ang tatak para kayo nang bahala kung uh, itutuloy nyo pa rin ang pagbili o ano. Yan, ganyan po. Dalawang araw lang to kasi nagpapaupa ako. Kaya nalaman ko kaagad kung ano ang klase ng belt na ito. Yan. Hindi ito paninira, kundi ito'y totoo. Ah. Tapos, ah, bago tayo magpatuloy, sana'y may, ma-subscribe nyo at ah, inyong ah, i-like at i-share sa inyong mga kakilala at mga kaibigan kung ano ang belt ang uh, magaganda. Ito po, kung mapapansin ninyo, ang mga kulay nila, o yan o, iba. Ito, sobra din ang tigas, pero pagka tumatagal, umiinit, nadulas ito. Ito. Yan, yung dalawang ito. Ang mga bintahan nito ay mga mura lang. Ah, ngayon, ito namang isa, kung inyong mapapansin, yan, yung may tatak. Ayan o. Oh. Yan. Magandang klase itong belt. Sa katagalan, nabit, nabitak na lang ito, nabiyak. Pagka may adjustment ang uh, inyong washing, ito ang uh, gamitin ninyo dahil uh, uh, mat- maganda talaga siya. Tapos ito pa. Yan, ito ang mga magaganda na klase. Fuji, Jehovah, yan. Ito. At saka itong uh, bando. Yan, ang bando. Ito ang ibinibenta ko dahil napakaganda ito.
Sa lahat, ito ang magaganda, yung tatlong ito, Bando, Fuji, at saka Jehovah Belt. Yan. Ito ang ibinibenta ko. Magagandang klase ito. Pero yung mga ganito, naku po ay wag na ho kayong mag ano. At ito'y hindi, bagay, ito hindi nyo malalaman na tumatagal dahil uh, kung madam, madalang kayong mag ano, mag mag laba, ito siguro mga sampun labahan lang, ito'y nadulas na rin. Ito talaga dalawang araw lang. Pero itong mga ito, yung mga klase nito, yun ang pinakamagaganda. Ito ang mga pinakagaganda. May mga tatak Bando, Fuji, Jehovah. Ayan, ang mga ano. Wala na ako doon sa ibang brand kasi hindi ko naranasan yun. Ito lang. Kaya sa inyo, kung kayo pipili ng mga uh, belt, ito ang uh, inyong pipiliin. Lalo na itong Bando. Kung malapit kayo dito sa akin, uh, ito na lang bilhin nyo dahil ito'y magaganda talaga. Mga original na belt ito. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana'y nasa maganda kayong kalagayan. Ah, paki-comment na lang kung ano man ang inyong comment at uh, paki-subscribe na rin. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.